Magandang araw mga ka-good vibes, panibagong chikahan na naman po tayo. Eto nga po si Mikiboy, kahit tinatamad ay bumangon pa rin ng maaga kasi may pasok na siya ngayon. Nakakapanibago nga lang po kasi mga gantong oras ay maliwanag na pero ngayon napakadilim pa. At dahil nga po naligo naman siya kagabi, ang sabi ko sa kanya ay maghilamos na lang po siya ngayon at mamaya ko na siyang tanghali paliliguan. Ito pa nga ang batang ari ay tinanong uli ako kung may pasok ba daw siya ngayon dahil wala talaga siya nakikitang batang pumapasok, siya lang daw. Ito naman si Papa Bernard, paniwalain, abay tinanong ako kung ako din nag-check ng D C at kung may pasok daw ba talaga. Pero may nakita kami sa daan na pumasok ay sabi ko may pasok talaga. Aba, eh bagong taon, bagong buhay talaga kami ni Mikiboy dahil kung dati kami late, ngayon kami naman ang kauna-unahan. O di ba may pagbabago naman? Mala talaga at nauna kami o talagang hindi lang sila nagsipasok kaya nauna kami. Ano ba talaga? Eto naman si Kuya Brent, alam na nagbo-voice over ako, ang ingay! Halos pala lahat ng classroom dito ay wala pang tao at nauna pa ata kami doon sa maintenance na nagbubukas ng room. Abay pagkaaga talaga namin ano. Kaya naman, ang ginawa na lang po namin ay hinintay muna po namin yung teacher ni Mikiboy na makadating bago namin siya iwan. Aba, itong batang ito ay sabi umuwi na daw kami at kaya na daw ng sarili niya. Diyos ko dahil. Ayaw naman siya iwanan ni Papa Bernard at alam ni Papa Bernard na maglalaro lang siya dito. Ganito pala ang feeling kapag maaga kang pumapasok. <laughs> Char. Kita niyo naman yung mga tindigan ni Mikiboy. Akala mo naman talaga laging first. Yung pala first time lang nauna. Maichika ko na rin din, pagkasundo ng papa niya kaninang uwian, aba sabi ng teacher niya, nakatulog daw to sa classroom, hindi na lang daw ginising. Siguro nga po talaga inanibago siya at sobrang aga nga namin gumising. Ayun, natulog na lang sa classroom niya, Skuday. Anyways, wag niyo na lang sabihin kay Mikiboy na ichinismis sa inyo, char. Yun na nga po, nang dumating ng teacher niya, iniwan na rin po namin sila. At dahil marami na rin kaming labahe, naisipan kong dumaan muna ito para bumili ng sabon at makapaglaba na nga. Inaagad ko po rin talaga ang labahin ko ngayon dahil mahirap talaga magpatuyo at laging naulan. Eto lang din naman po ang binili ko at umuwi na kami. At dahil nga maaga pa dyan at madilim pa, ay nagkape muna kami ni Papa Bernard at itong tira naming suman. Ay, si Papa Bernard lang pala yung nagkape tapos ako turmeric. At dahil nga po maaga pa rin at wala naman pong gagawin si Papa Bernard, eh ayun, nakatulog uli. Ako naman po hindi na makakabalik sa higaan kaya ang ginawa ko, nagluto na lang ako ulam para kay Kuya Brent. Pagkahatid ko po kasi kay Mikiboy, ay may nadaanan ako nagtitinda ng gulay kaya eto bumili ako, fresh from the farm, char. Pagpasensyahan nyo na po yung ingay, ay talaga maingay ang paligid namin. Nakakapanibago nga lang po at kokonti lang ang gulay na nakita namin sa labasan. Buti na lang nga po at may sari-saring ganito kaya hindi ko na siya bibili ng katay-katay. Tapos po may nakita rin kaming talong kaya ininsilada ko. Nakakamiss ang ganitong ulam pag galing ka sa laging karne. Talaga naman paiyakan sa spaghetti at kailan kaya ito mauubos niya, Skoday. Ayun nga po si Kuya Brent at himbing na himbing pa ang tulog at maaga pa nga dyan. May isasangag nga akong kanin pero nagsaing na rin ako at baka bitin yun sa amin. Imbis na nga po karne ang ilahok ko ay tokwa na lang at talaga namang umay na sa karne. Nakachamba pa nga ako at masarap ang pagkahagis ako dyan sa mga gulay na yan. Char. Eto po ang technique ko kung gusto nyo pong ganahan si Kuya Brent sa pagkain, pakainin nyo po siyang sinangag, malamang talaga namang uubusin niya yan. Minsan nga po yung bagong saing gusto niya ipapa-fried rice pa sa akin.
Lalo na kung malasa yung iyong fried rice, naku po, sigurado na ang busog nun. Sakto naman po pagkaluto ko, naamoy niya daw po yung sinasangag ko at eto bumangon, nakakain na daw po siya. At dahil nga may ginisang gulay tayo, masarap na katambal nito tuyo. Favorite din niya yan i-partner sa sinangag. Anyways, kung nakaabot ka nga po sa part na to, eh maraming maraming salamat po sa inyo. O paano, bukas na lang uli mga ka-good vibes. Bye!